Hello guys, good morning. Kumusta po kayo? Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's kwentuhan po natin, ayan, napakainit na ng araw kahit alas otso pa lang ng umaga dito. Pero muli tayong nandito sa ating ibunan dahil papasama ako sa inyo guys. Dahil yung mga ibang progenies po natin ay pwede nang iwalay. And today, magdi-D N A po tayo ng mga ibon natin para kahit papano ay malaman na po natin yung gender niya. And yung isang parisan po natin nakita ko nung isang araw ay pwede nang isa lang. Sasamahan niyo ako para i-set na rin natin sila at magwalay ng mga inakay natin dito sa ating ibunan. Let's go! So ayun guys, no, muli na naman po tayo nandito sa loob ng ating colony para nga po iwalay na natin yung mga ibang progenies natin and magdi-D N A po tayo. So ito yung kagamitan natin sa pagpapa-D N A ng mga ibon para nga po siguro mga one week ay malalaman na rin po natin yung mga gender nila. At meron nga din po tayong isasalang na isang parisan dito. Isa ba? Dalawa. Dalawa parisan, titignan natin mamaya. So ayusin ko lang guys no, yung kagamitan natin and kukunin ko po yung mga ibon na iwawalay na po natin at i-D N A na po natin. So ito na guys no, yung mga iwawalay po natin na ibon at i-D N A na po natin. Meron tayo ditong ano, yung pababa natin dito. Uh, isang ano, uh, Aqua B one Opa Dan Follow, tsaka isang ano, Aqua B one Possible Dan Follow. Ito nga po yung ano, yung deform yung beak niya, pero uh, kailangan natin malaman yung gender niya. Tulad po na sabi ko, uh, pag nag-match yung gender ng mga to ay plano ko silang pagbanggain. Mag-i-inbreeding po tayo sa dalawang to para in the future ay project po natin homozygote uh, Dan Follow. At yung kasamahan niya man dito sa ano, sa kabilang carrier po natin, ito po yung galing dito sa cage number thirty-one. So pwedeng pwede na rin po silang iwalay, malalakas na po sila. And yung ano, yung tawag dito, yung edad po nila ay uh, pwede na po talaga silang iwalay siguro uh, mga two months na itong mga to or more than two months na itong mga to. Kaya pwedeng pwede na po natin silang iwalay. So ang D N A po natin, bale ano to, anim. So yung isang ibon natin ay nandito siya. Ito yung papakita ko muna sa inyo guys. Akit tayo dito sa ano, sa cage number eighteen. Ito nga po yung ano, yung Parblo Opa P F. Sayang hindi siya nag-aqua. Uh, pina-I D ko na sa mga kaibigan po natin veterano pagdating sa ano, sa mga aqua. Ayan, kung mapapansin nyo guys, etong ulo niya, ayan siya, nagpo-focus lang yung camera natin. So bali two-tone siya.
Hindi lang siya one tone. Kaya ang I D lang nito ay Parblue Opa P F split dilute. Pero kailangan po natin malaman yung gender nito para kahit papano ay pwedeng pwede natin ibalik sa parents nito para kahit papano nga po ay magkaroon tayo ng project Opa P F dilute. Tignan nyo guys yung ano niya, yung feather niya ay naglight na onte kasi meron na nga pong kargang ano to, may dugo na siya ng dilute. Kaya yung mga Parblue Opa P F dilute ay medyo naglalight pa po dito yung kulay nila. Bale yung ibang mga progenies po natin ay hindi natin kailangan i-D N A tulad po nito dito sa may cage number eleven. Yung parisan po natin dito is sex link na, kaya itong mga progenies natin na to ay sure gender na po yan dahil base nga po sa parisan natin ay sex link sila. So meron tayong tatlong ulit dito. Uh, Grey Wing, Split Opa, Split P F. So lahat po ng mga yan ay offspring at hindi na rin po natin kailangan i-D N A yung mga yan dahil sure gender na po yung mga yan. At yung ibang mga progenies naman po natin dito sa cage number sixteen, ah, hindi ko pa planong i-D N A itong mga to kahit meron na po silang kulay at sigurado na tayo sa I D nila. So ayun nga po, meron tayong, ah, P S L dito na U-Wing, kapatid nung nandun na i-D N A natin. So standby muna natin to at yung kasamahan niya na Parblue Grey Wing na ano, na possible dan follow at saka yung kapatid niya na ano, Bio Opa na possible dan follow. Imagine guys, no? Tignan nyo dito sa breeding tag natin. Yung gamit po natin na Grey Wing split dan follow, tapos possible Opa lang base po sa parents ng ano na to, ng Grey Wing. Pero kumarga yung possible Opa niya kasi naglabas na siya ng ano, na offspring na, ah, Opa. Kaya etong parents niya na to, etong Grey Wing na to, ay sure split Opa na po yung yan. So papalitan na lang po natin itong tag natin na dating ano, possible Opa. Ngayon ay split Opa na po siya dahil naglabas na nga po siya ng ano, visual na Opa dito sa mga inakay niya. Bale ito guys, no, kagaya po ng ano, ng dating procedure na ginagawa po natin, isinulat ko na po yung ano natin dito, yung I D rename, yung scientific name ng mga ibon natin, tapos yung I D ng mga ibon, pero wala pa silang ano, leg band number kasi iisa-isahin po natin ng mga yan. Siguro set ko na lang po yung camera natin ulit para makita nyo and para mailagay na rin po natin sila dun sa may nursery cage natin.
So yun lang guys, no, napakabilis lang po ng procedure natin sa pagkuha ng blood sample dito sa ating mga ibon na i-D N A natin. So ito nga po pala yung blood sample natin. Bali, anim po pala ito na ibon na i-D N A natin dito ngayon. So yung gusto ko pong i-share sa inyo na bagong parisan natin na aabangan. So galing po sila dito sa may cage natin. Nakita niyo po siguro sa previous vlog natin at saka yung dito sa kabilang flight cage natin. Bali, ito po sila. So dito ko sila ilagay dito sa may bakanting cage na to para kahit papaano kung mapapansin nyo guys, no, uh, kitang-kita natin sila yung viewing, tapos uh, pagdating ng araw yung mangingitlog sila ay madali po natin silang makita at masilip dito sa third layer ng ating mga ano ng ating mga cages. So dito nandito yung isang paresan natin na ano na project po natin na Grey Wing Opa P F. So meron nga po tayo dito green Grey Wing split Opa, split P F. Tapos yung pair naman po niya, ito siya guys, so papakita ko ng malapitan sa inyo. Ayan, Bio Opa P F yung hen. So bali dito sa paresan natin na to guys, no, uh, natural pairing lang po yung ano dito, yung nangyari sa atin kasi dito sa green na to ay sure na tayo sa gender na, and yung Bio Opa P F naman ay para sa akin, no, uh, malaki yung kapay niya, tapos madali silang nagbanded. And nung isang araw nga po ay nakita ko nang dumidi pa itong ano na to, itong Bio Opa P F na to. And at the same time sa edad po nila ay matured na po talaga itong mga ibon na to, kaya nag-decide na ako today ay isinalang ko na po sila siguro uh, by July or June. Tulad po na sabi ko sa isang vlog natin ay ilalagyan na po natin ng nest box to para kahit papano saktong-sakto po sila sa ano sa breeding season kasi uh, June or July ay magtatag-ulan na po yun. At yung isang pares naman guys, no, na isinet natin today ay nandito naman sila. So ilalagay ko na lang dito sa may harapan ng ano natin, sa may harapan ng colony, pero nandito pa rin sila sa third layer ng mga cages natin. At kung mapapansin nyo guys, oh, wala pa yung isang cage natin dahil nandun pa nakakulong yung mga native manok natin. Sayang naman kasi, kasi dito, actually guys, ano yan eh, tawag dito, uh, dose yata yung sisiw na yan. So nadali ng pusa kaya nanghihinayang na ako at sobrang sayang talaga yung mga manok natin, lalong lalo na native, ay napakasarap po na ulamin ng mga yan. And guys, now balik po tayo. So nandito nga po yung isang parisan natin na back-to-back green opa, split P F na split dilute pa. So itong dalawang green opa na to, meron po silang kapatid na ano yan, na visual opa P F na split dilute. Bali apat po yung mga yan. So base po sa parisan natin, ito po siya yung tatay ng mga yan. Ito yung tatay niya, Bio Opa P F na ano, nakak. Tapos yung pares naman po niya, yung nanay ng mga to ay green Opa Dilute na split P F. Kaya itong mga to guys is sure split P F or sure split dilute na po itong mga to. Tulad po na sabi ko, kagaya din po ng isang set natin doon na parisan, Ay matured na rin po itong mga to, kaya sinalang ko na rin sila. And at the same time, uh, nung isang araw nakita ko rin po itong nasa bandang taas. Ayan, dumidipa na rin po yan, kaya nag-decide na ako today ay isalang na rin po natin sila, and this coming June or July ay sabay-sabay po natin silang lalagyan ng mga nest box. At meron pa tayo dito guys, no, na gusto kong i-share sa inyo maliban po dito sa dalawang pair na isinalang natin today tsaka dun sa may bandang dulo. So meron din po tayo dito na isang pares na aabangan in the future. Ayan, meron po tayo dito na back-to-back green sila, back-to-back green, possible Y F, possible dan fallow, at possible O P A yung cock, itong bandang nasa harapan. Tapos yung pair naman po niya ay green O P A, possible Y F, possible dan fallow. Ayan, so pagdating po sa possible, possible na yan, alam naman po ng mga karamihan breeder, lalong-lalo na yung matagal na sa industriya, ay sugal po talaga pagdating sa mga possible, possible na yan. Pero yung mga ibon na to ay galing po yan sa mga kaibigan po natin na legit breeder. Etong cock na to, regalo sa atin ito ni ano, ni paring Noel Serrano, at yung hen naman ay galing po yan kay paring B B T. So etong mga ibon natin na to, ah, nakita ko talaga na dalawang mata at ako pa yung nag-D N A sa mga kapatid nila na meron po itong mga kapatid na visual yellow face at visual dan fallow. Bale, ang project po natin dito sa isang paresan natin na to is yellow face dan fallow. Tapos dito naman po is gray wing O P A P F, at doon naman po sa isang last pair natin na sinet today ay project po natin ay green O P A P F. So napaka-excited po talaga at kaabang-abang po talaga itong bagong salang natin ng mga ibon na to, kasi yung ibang paresan po natin or yung ibang project po natin ay naglabas na po sila or na-achieve na po natin yung pinapangarap po natin na project. Tulad dito, lumabas na nga po yung project natin na Aqua B one Opa Dan Fallow. Ayan, natapos na rin po natin silang i-D N A, pero ibinalik ko muna sila sa ano, sa cage nila or dito sa box nila, kasi kung mapapansin nyo guys, na-hatch sila ng ano, March twenty. So ano pa lang po tayo ngayon, wala pa silang dalawang buwan. Ang reference ko po kasi pag nagwawalay ako ng mga ano, uh, mga inakay natin, maliban sa malalakas na sila at kumakain na sila na nakikita ko dito sa mga feeder, ay nagbe-base din po ako pag nangitlog na yung ano, yung parents nila or yung foster parents nila. Doon pa lang ako nag-i-start magwalay ng mga ibon natin or yung mga inakay natin. Pero sa status ng mga ano natin na to, ng mga inakay natin na to, ay hindi pa sila pwedeng iwalay, lalong-lalo na yung naiwan na yan, no? Yung bio opa na possible dan fallow na yan. So medyo bata pa yung balahibo niya at hindi pa pwedeng iwalay. Para sa akin, hihintay na siguro natin na lumakas para sabay-sabay na po natin silang iwalay. At dito naman guys, no, dito sa may cage number nine po natin, ayan yung mga inakay natin na throwback par blue at saka B one B two na inakay natin. Pwedeng pwede na rin po iwalay yung mga yan, pero Puno na po yung ano natin, yung nursery cage natin, nasa eight heads po yata yung nandyan. Kaya nag-decide ako na wag munang iwalay ito kasi kung ilalagay naman po natin itong mga yang dito sa flight cage natin, baka mapilayan po sila kasi naninibago pang mga yan. Kaya kailangan pa nila ng ano, ng comfort zone. Tulad niyan, meron tayong nursery cage. Siguro hayaan muna natin sila dyan at least two weeks or hanggang one month bago po natin sila ilagay dito sa mga flight cage natin. Pero take note lang guys, no, maliban po sa tatlong pair natin na pinakita ko sa inyo, isinare ko sa inyo na bagong parisan natin, meron pa akong good news sa inyo na gusto ko pong i-share at ipakita sa inyo. Yun po yung mga pinaposter natin na Project Aqua, Opa Dan Fallow. Perfect clutch po sila. Bale, naglagay po tayo ng apat na itlog. So, nahatch po lahat ng apat na itlog na yon. Nung isang araw nga po ay pinakita ko sila sa inyo pero hindi pa sila nahatch lahat. Pero ngayon ay nahatch na po lahat yung mga itlog at gusto kong ipakita ulit sa inyo. Ito sila guys, so nandito sila sa cage number thirty-eight. Ayan, meron po tayong nilagay dito na apat na itlog. Project po natin is Aqua Opa Dan Fallow. Galing po sila sa cage number eight. Kapatid po ito nung ano, nung i-D N A natin kanina na ano, na Aqua B one Opa Dan Fallow. So tulad po na sabi ko, lahat ng itlog ay nahats po lahat sila dahil napakagaling na mga ginagamit natin na pang poster. Ayan, back to back Opa, green at saka blue. Pero yung isang ano, yung isang itlog na nahats, ayun, medyo nahuli ng ano, ng paglaki dahil na late po siya ng ano, sa pagka-hatch niya, sa pagkapisa niya. Pero napaka-thankful natin dahil lahat ng itlog na nilagay po natin dito ay nahatch po sila. And at the same time, meron na naman po tayong nalusot na ano, ayan, Opa Dan Fallow na po yan, na pwedeng mag-aqua. Actually, lahat ng mga kapatid na yan, yung mga magkakapatid na yan, ay pwede po lahat mag-aqua ang mga yan. Kaya napakaswerte natin ngayong breeding na to, kahit medyo mainit po yung panahon ay nakakasurvive po yung mga project natin dito sa ating aviary. So yun lang guys, no, natapos na po tayong mag-D N A dito sa ating mga ibon at naisalang na rin po yung mga bagong parisign na aabangan po natin. Ayan, maraming maraming salamat po muli sa pakikipagkwentuhan sa akin kahit ilang minuto lang. Sana po ay muli kayong nag-enjoy dito sa ating aviary at sa ating mga alagang ibon. Para naman po sa mga viewers natin dyan na gustong magpa-D N A ng mga ibon natin, ay i-attach ko po muli dito sa screen yung Facebook account ko at i-P M nyo lang po ako at i-schedule po natin yung pag-visit dyan sa aviary nyo. At para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!